Kapayapaan po ng Diyos ang parating sumaatin, mga kapatid. Ako po yung lingkod, Brother Gabriel de Guzman. And meron akong good news sa inyo. Isa na naman po na isang ex-MCGI nagbalik loob sa Iglesia Katolika. <laughs> Nice, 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 nice. At syempre mga kapatid, yun po ay galing po sa lokal ng Reddit kung saan ako kaanib ngayon, mga kapatid. <laughs> Ngayon, simulan na natin. No? Gusto ko munang ipakilala sa inyo, mga kapatid, ano ba yung sinasabi kong lokal ng Reddit? Yung lokal po ng Reddit na tinutukoy ko, yun po yung tawag ko sa isang website na yung reddit.com kung saan meron doon na thread na ang tawag po ay r/xNClosetADD. Yan po ay member o kalipunan po ng mga kagaya ko po na ex-MCGI and then yung closet MCGI. So when we say closet MCGI, kaani pa sila sa loob ng MCGI but they are against na po sa MCGI. Maaaring may aral na po sila na tinututulan or yung mga gawain sa MCGI na they see as maaaring kaipokrituhan or nakikita nila, mga kapatid, na mali na, no? Mali na po, no? Ayan. So sila yung mga nasa closet. Gayunpaman, hindi sila makaalis, no? Maaaring dahil sa magulang, no? Dahil sila ay mga estudyante, mga kabataan na kagaya natin, no? Na maaaring nasa poder ng magulang pero hindi pa makaalis, di ba? So closet po 'yon, mga kapatid. At naghihintay lang na maging professional. So for example, sa kaso ko, isa na akong professional, may sarili ng buhay, so pwede nang umalis, pwede nang makapagdesisyon. So yun yung mga karamihang gusto ng mga closet. And then for some other reason, maaaring professional din po pero baka natatakot makaalis pa, yan, mga ganon. So yan po yung lokal ng Reddit na sinasabi ko. Nagbibigay po sa akin ng mga impormasyon sa loob, ano, at nakakapag-share ng mga experiences sa mga naranasan namin sa MCGI. Ngayon, tulad ng sinasabi ko, meron tayong isang kapatid, no? Kapatid na natin, nagbalik loob sa Iglesyang Tatag ng Panginoong Kristo. Pero syempre, since na ang Reddit po ay hindi nagpapakilala ng mga tunay na pangalan, lahat po yan ay nasa alias, mga kapatid, ay itago na lang po natin yung kapatid natin ngayon na nagbalik loob sa pangalang U/Delicious Image 7197. <laughs> At ganito po ang sabi niya, hayaan yung basahin ko po sa inyo ng buo. Officially left MCGI. Nice, nice. Ayan. I have already confessed to a priest. Ayan, nakita niyo mga kapatid. Oh. This afternoon, realizing that the teachings of Daniel Razon was opposite from the stand of his uncle, Eliseo Soriano. I also realized that if I left MCGI of Daniel Razon instead of joining a church or religion that was founded by man, then I'll just go back to the Catholic Church. Oh, Nice, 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 nice. Palakpakan natin, palakpakan natin mga kapatid. Ayan, oh. Catholic Church, because its history was connected to the time of Christ and Apostles 33 AD. And I have already left our Jesus in our local. Nice, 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 nice. Layas, layas na. Huwag na magpaliwanag, di ba? O, ano pa sabi niya? Finally, I am free from toxic religious cult organization founded by man. Thank God He opened my mind regarding this. To God be all the glory. <laughs> Ayan, salamat sa Diyos, di ba? Umalis na siya sa iglesyang tatag lamang ng tao, di ba mga kapatid? Eh, kasi totoo naman eh, sino ba nagtatag ng MCGI? Eh, si Soriano lang naman po, mga kapatid. Kamakailan lang po yan, 1970s, 1980s. Doon lamang po sila nag-exist, nagpapalit-palit ng pangalan hanggang sa maging MCGI. Yan ay tatag lamang po ng tao. Katunayan, makikita po natin ang kanilang rehistro po sa, ano po, saan? Doon sa may 33 AD, hindi po, sa rehistro po ng Securities and Exchange Commission. Di ba? Salamat sa Diyos, mga kapatid. Binago ng Diyos yung kanilang puso at sinunod nila ang kalooban ng Diyos, di ba? O, at hindi po nasayang naman ang effort ng mga CFD. Salamat sa Diyos, di ba? Hindi nasayang ang effort ng mga kaparian, hindi nasayang ang effort ng mga church fathers natin, lalo na yung mga apologist church fathers natin na nagtatanggol ng Iglesia Katolika at higit sa lahat, naging open-minded sila. Di ba? Kasi karamihan po ng mga naaanib po sa MCGI, nagiging close-minded yan eh. Kaya nga panatiko, term natin is fanaticism, na para sa kanila ang totoong mangangaral lang eh si Ginoong Soriano at sa panahon naman ngayon eh si Ginoong Daniel Razon. But they tend to open their hearts, di ba? They tend to become open-minded na mag-research. Ano nga ba ang tunay na relihiyon na kung saan ang nagtatag nito eh hindi po basta tao lang, no? Kasi kung tutuusin, ang nagtatag naman po ng ating relihiyon, eh tao din naman po mga kapatid. Pero tunay na Diyos din, which is ang ating Panginoong Hesu Kristo. Kaya maraming maraming salamat sa Diyos. Palakpakan nyo din po ang inyong sarili dahil hindi nasayang inyong panalangin, hindi po nasayang yung ating sama-samang effort na magpatuloy sa pangangaral ng katisismo, magpatuloy sa apolohetika, sa pagtatanggol ng ating iglesia. Kaya po may mga nagbabalik loob, di ba? At sabi ko nga po sa inyo mga kapatid, eh hindi ko to goal, di ba? No? Never kong naging goal na makaakay tayo, di ba, no?
na pabalik dito sa Iglesia Katolika. Pero kada may makikita ako na dati kong kasamahan sa MCGI, or probably baka kamakailan lang naanig tong si kapatid na Delicious Image, pero nagbalik loob sa Iglesia Katolika, which is madalang lang po yun sa mga sektang sulpot na nagbabalik loob sa Iglesia Katolika. Madalang lang po yun, mga kapatid. Eh salamat talaga sa Diyos. Ngayon, gusto ko ding i-share sa inyo, mga kapatid kong Katoliko, yung ilan sa mga comments, mabuti man or hindi mabuti, eh gagawa natin ng reaction. Ano? Ngayon, basahin natin yung ibang mga comments, mga kapatid. Simulan natin dito sa may comment ni Attention Flat 1640. Nice, at least walang pa-target or gaslighting dyan. <laughs> Salamat sa Diyos, di ba? Oh, eh totoo naman sa Iglesia Katolika, wala naman tayong pa-target eh. Meron ba tayong maririnig sa mga kaparian natin na mga kapatid, tayo po ay may concert sa Wish. Ayan, na-target po natin kada po grupo ay 3,000 pesos po para sa fathers, 3,000 pesos po sa mothers, <laughs> di ba? Walang patarget dito sa atin. Wala pong Doktrina 50, mga kapatid, sa Iglesia Katolika. Wala pong yung sasagutin natin yung concert sa Araneta ng Wish. O, Wish concert ni Daniel Razon. Samantalang pagbabayari ni Daniel Razon po yun, mga kapatid. Wala din po tayong patarget na lahat po ng mga officers ay pupunta po ng KD Rock, maghanda po ng 2,500 pesos. Yan po ay required sa mga officers. So, di ba? Walang ganyan sa Iglesia Katolika. Wala pong gaslighting. Babalik ka sa iglesia na sumasamba sa rebulto, eh bahala kang maglalangoy sa impyerno. <laughs> Eh, di ba, no? Gaslight, di ba mga kapatid? Eh, ano, iiwan mo tong iglesyang sa Diyos? Ito lang naman ang tunay na iglesyang sa Diyos, sabi ng mga officer dyan sa MCGI. O, maring gaslight ka pa na, eh kung aalis ka dito sa samahan na to, yung MCGI, isang kapahahanap ng ibang relihiyon. Para bang masyado nilang kinukulong yung miyembro nila, so kukonsensyahin. Di ba? Nalaman mo na ika ang aral, nalaman mo na ika ang ganito, tapos lalayas ka pa, yung mga ganyan-ganyan. Gaslighting po yun, mga kapatid. Ano po? Eh, walang ganon sa Iglesia Katolika, di ba? Salamat sa Diyos. Pero po ito mga kapatid, yung mga commenters dito po sa mi Reddit, yan po ay rando, no? Kinaklaro ko na po sa inyo. Yung mga commenters po dito sa, yung mga members dito sa mi lokal ng Reddit na aking kinaaniban, yan po ay may sari-saring pananaw sa buhay, sari-saring pinaniniwalaan na po patungkol sa Diyos, at meron na din pong mga atheist po dyan at mga agnostic. Basta lahat po yan, one thing is for sure, ay hindi na po sumasampalataya sa MCGI. So merong iba, pinili nila maging atheist sila.
Yung iba, pinili nila na maniwala pa rin sa Diyos, pero walang relihiyon. So, freelancer. Yung iba naman po, pinili nila na maging maniwala pa rin sa Diyos somehow, pero may doubt na sila. No? Yun po yung agnostic. May doubt na sila. Okay? Ngayon, basahin pa natin yung ibang comment. Sabi naman dito ni Long Jumping Fall 684, nag-exit ka na sa MCGI. Why sa Catholic Church? Alalahanin mo, ang pagsamba sa mga Diyos-Diyosan ay mali. Paalala ko lang. Kalayaan mo naman yan. <laughs> Ayan. Di ba? Kaya yan nga yung sinasabi ko sa inyo, mga kapatid. It's quite normal, pero hindi naman naapektuhan yung aking kaligayahan sa pagbabalik niya, di ba? Yung mga ganitong somehow negative comment sa ating simbahan ay hindi naman po yan nakakasira ng kaligayahan natin na may isa na dating Protestante, na dating heretiko, na dating lumalaban sa Iglesia Katolika, nagbalik loob sa Iglesia Katolika. Well, anong aasahan natin sa mga may laban sa Iglesia Katolika, lalo ng panatiko? Pwede nila yung batuhin ng ikalawang Pedro 2:22 na bumabalik sa suka. Pwede nilang batuhin ng, o ede, diyan ka na, sumamba ka sa rebultong kahoy. Di ba? Yung mga ganyan-ganyan. Pero, you know, hindi dapat magpa-apekto sa mga ganong bagay. Kasi, alam naman natin bilang isang Katoliko, yung aral ng Iglesia Katolika kumpara sa mga bintang lang nila. Di po ba, mga kapatid? Ngayon, basahin natin yung iba pang mga comment dun sa may lokal ng Reddit. Ngayon, may nag-reply po dun kay Long Jumping Fall na si Apprehensive Act 6893, mas okay na sumamba sa mga Diyos-Diyosan kasi magpaalipin, maging bulag, panatiko at maging inspiritual na parao. <laughs> So, maging ano daw, ayan, panatiko daw kay Rason, ano. Siguro ibig sabihin, mas mainam daw na sumamba sa Diyos-Diyosan kaysa naman daw magpaalipan at maging bula ang panatiko kay Rason, ano. Yun siguro ibig niya sabihin. But still, hindi naman tayo naapektuhan sa ganitong bagay, di ba? Ngayon, nag-reply po yung ating kapatid na nagbalik loob sa Iglesia Katolika. Ano pong reply niya dun sa atake o somehow paalala daw, mga kapatid, dito sa ating kapatid na nagbalik loob? Sabi dito ni Delicious Image, nireplyan niya, "Hehe, saan ako aanib sa tatag naman ng tao? And mind you, di tapak, paninira lang yan ng mga Protestante. Sa Catechism of the Catholic Church, sinasabing hindi talaga nila namin." <laughs> Ano, kita niyo mga kapatid? Namin, sinasamba yun. Diyos naman nakakaalam ng puso ko kung talagang ang sinasamba ko ay yung rebulto o sa espiritu. And, by the way, may mga simbahan, chapel pala kami, na walang sacred images. Oh, palakpakan natin mga kapatid. <laughs> Di ba? It's a good news. It's a good news. Palakpakan natin.
O, di ba? Sinasabi naman sa katisismo natin, mga kapatid, eh, yan yung matagal ko nang pinaglalaban, mga kapatid. O. Saan mababasa? Official teaching, di ba? Makikilala daw ang tunay na iglesia base sa aral. O saan sila makapagpapakita ng teaching ng simbahan? Official teaching, mag-usap tayo sa aral. Ugali nila kasi mambintang sa atin base sa nakikita ng mata, di ba? O yung tinanong ko, saan makikita sa official teaching ng simbahan kami ay sumasamba sa rebulto? Ano na kagad? Catechism of the Catholic Church kagad. Yun yung iharap natin. Pag may nakita sila na may aral ang Iglesia Katolika, sumasamba kami sa rebulto. Yung tingin namin sa rebulto, eh, adoration, mga kapatid, ha? Pagsamba na ukol sa Diyos, ha? Dun sa rebulto. Eh, naalala ko pa nga, no, magpapapugot pa ako ng ulo eh. Kahit kay SLTV, natatandaan niyo po yon? By the way, si SLTV, hindi po MCGI, ha? Enabler lang po yan ng MCGI. O ano pong sagot ni SLTV? Wala. Wala siya may pakitang official teaching natin na sumasamba tayo sa rebulto. Sa katisismo, ha? Anong sinasabi niya? Anong sagot nila? Eh, dapat daw ika, Biblia lang. <laughs> Di ba? Di ba? Pero salamat sa Diyos. Oh, at meron pa, ano sabi niya? Natuwa ko dito eh. Meron din chapel, walang sacred images. Usually, mga kapatid, gusto kong i-clarify sa inyo na mas mainam na may chapel, mas mainam na ang chapel, merong sacred images. Doon naman tayo mas nakilala sa mga sacred images, kahit yung mga sinaunang Katoliko po. Tama po si kapatid na ano, Delicious Image, dahil usually ng mga bagong chapel, yung mga bagong tatag ng simbahan na ang architect nun is gusto niya ng modern design. For example, yung ibang mga simbahan po sa Japan, yung iba doon, like yung Meguro, madalang lang po doon yung sacred images. More on, pag nakita niyo yung design niya, eh, talagang hindi mo pagkakamalang kagad na Catholic Church sa unang tingin. Modernized na. Gayunpaman, ang pinakamahalaga is yung aral na tayo bilang isang kaanib sa Iglesia Katolika, ang aral sa atin, hindi tayo sumasamba sa rebulto. Bagkus, alam po natin na yung rebulto na yon, yung binibigyan natin ng pitagan, yung binibigyan natin ng paggalang, yung binibigyan natin ng pagsamba, eh hindi yung rebulto, kundi yung nire-represent mismo ng rebulto. Di ba po, mga kapatid? At isa pang magandang punto nung kapatid natin na to, parang naging apologist siya, no? Eh yung tatag mismo, sino yung nagtatag? Di ba mga kapatid? Para naman natin malaman kung sino nagtatag ng isang sekta, alamin mo sino founder. Pag ang founder kagad tao, alam mo na kagad peke yan. Eh etong iglesia, mga kapatid, wala pa yung kauna-unahang Protestantism na naitatag, mga kapatid. Eh nag-e-exist na po ang Iglesia Katolika. Eto mga kapatid, tignan nyo pa yung iba pang mga sagot ng mga umalis sa MCGI. Hindi po ito Catholic, mga kapatid. Sure ako, hindi sila Catholic. Pero, mga kapatid, ang ganda ng sinabi nila. Nag-reply siya doon, ha? Nag-reply siya doon sa may comment ni Delicious Image, yung kapatid natin ngayon na Katoliko. Sabi naman ni I am not Petrushka, tingin ko isa yan sa pinakamalaking misconception tungkol sa simbahang Katoliko na itinuro ni Best. Tinuro daw ni Soriano. Ilang taon din akong umalis sa MCGI and I am at peace na nagbabasa ng Bible on my own. Karamihan ng mga kapamilya ko nanatiling Katoliko. Let's face it, bawat grupo talaga may mga, ano sabi niya? Extremes. May mga Katoliko talaga na may halong superstition ang kanilang paniniwala, gaya din sa MCGI, na madami ding mga fanatic kay Bes na ultimo akala niya ay susundin. Lahat ng sinasabi niya ay parang galing lahat sa Diyos. Minsan, para bang ang turing kay Bes ay Diyos na din. Gaya na lang ng pag-inom ng ihi at hindi pag-aasawa or pagkuha ng kursong mababa kasi anytime soon daw. Nakita niyo yung sabi ng kapatid natin, isang ex-MCGI, hindi po siya Catholic, but maganda yung sinabi niya. Napakaganda ng sinabi niya, mga kapatid. Hindi po Katoliko yan, pero fair enough. Totoo naman talaga, lahat naman ng samahan merong extremes eh. Di ba? Sa MCGI, meron din naman gumagawa ng kalokohan dyan, madaming ipokrito dyan. Dito po sa ating simbahan, meron din po mga ipokrito sa ating simbahan. Di ba po? Kahit sa born again, may ipokrito dyan, may mga siraulo dyan. Sa SDA, ganun din po, may mga siraulo din dyan. Eh dun nga po, mga kapatid, kahit sa INC, nagbabasa din po ako ng Reddit sa INC. Nag-aaral pa lang po ng pagbiministeryo, pagmamanggagawa dun sa yung pagiging ministro, estudyante pa lang daw. Ang dami-dami na daw ginagawang kalokohan. Lahat talaga may mga extremes, lahat talaga may mga negative sa bawat groups. Pero one thing is for sure, di ba, sa ating mga Katoliko, ano bang palatandaan natin? Nakikita nating totoo ang iglesia hindi po dahil sa miyembro. Nakikita nating totoo ang iglesia dahil po sa kung sino yung nagtatag nito. Ngayon, nagkaroon pa ng pagre-reply. Tuloy-tuloy yung usapan po. Sumagot ngayon si Trade Otherwise 5363. Sabi naman dito, take note, hindi na naman to Katoliko, pero maganda ang naging observation niya sa ating simbahan. Ano pong sabi niya? Madaming misconception sa Katoliko. Siguro yung mga maituturing na sumasamba talaga sa rebulto ay yung mga extremist like ng mga fanatics sa MCGI, pero most count ng Catholics di naman. IMO, mas mahalaga sa akin yung may respeto sa paniniwala ng iba, unlike sa MCGI na sobrang taas ng upuan. O, di ba? Take note po ha, ito pong si Trade Otherwise, siya po ay God exists but non-religious. Yun yung kanyang paniniwala. Oh. So, Ano siya, para siyang freelancer. Nakita niyo po, yun po yung tama. And I agree with him. Ang dapat talaga may paniniwala sa Diyos, di ba, no? Yun yung mahalaga. Pangalawa is yung may respeto ka sa kapwa mo. So kung yun yung paniniwala nila at talagang hindi mo maakay, respetuhin mo na lang yan. Ayaw din mo naman din maaakay yan, di ba? Hindi naman tayo kagaya ng ibang sekta na nang-iimpyerno. Ayaw mong umano sa amin, humanda kang maimpyerno, di ba? Yan ang mahalaga sa atin bilang isang Katoliko eh. Kaya salamat sa Diyos, maraming mga Katoliko, hindi iniiwan yung pananampalatayang Katoliko, but yung respeto sa paniniwala ng iba, nasa kanila. Di ba, no? Yun naman yung pinakamahalaga, mga kapatid. Ito pa, basahin ko din po sa inyo yung naging comment naman po ni KW3N6. O, ito pa sabi niya, hindi pa ako familiar sa katekism ng Katoliko. Lately, pumasok lang sa isip ko yung sinasabi ng mga Katoliko na hindi naman namin sinasamba, ginagalang lang namin. At ang sinasamba namin, yung Diyos na sa langit, hindi yung larawan. Naisip ko, bakit ini-invalidate yung nararamdaman nila? Bakit ko ipipilit na sinasamba nila yung larawan kung sinasabi naman ng puso nila na ang Diyos ang sinasamba nila? Very good! Di ba? Take note, hindi yan Katoliko. Naiintindihan nila yung damdamin nating mga Katoliko. Tuloy natin pagbasa. Ganda nung sinasabi niya, mga kapatid, hindi to Katoliko. Hindi to Katoliko. O, tignan nyo ha, ulitin ko ulit. Hindi pa ako familiar sa katekism ng Katoliko, yung official teaching natin. Lately, pumasok lang sa isip ko yung sinasabi ng mga Katoliko na hindi naman namin sinasamba. Ginagalang lang namin at sinasamba namin yung Diyos sa langit, hindi yung larawan, which is true. Naisip ko, bakit ko i-invalidate yung nararamdaman nila? Bakit ko ipipilit na sinasamba nila yung larawan kung sinasabi naman ng puso nila na ang Diyos ang sinasamba nila? Ayun, ako pala ang mali. Ang Diyos naman ang nakakakilala ng puso kung sino ako para humatol. And to that, I say amen. Palakpakan natin. Oo, di ba? Napakasarap, di ba mga kapatid? Kaya ako mga kapatid, kahit atheist, kaya kong respetuhin. Halimbawa, di siya naniniwala sa Diyos, pero nire-respeto niya yung pananampalatayang Katoliko ko, ire-respeto ko siya bilang isang tao. Salamat sa Diyos. Di ba mga kapatid? Kasi at the end of the day, ang Diyos ang huhusga sa atin. Merong isa na hindi Katoliko, nauunawaan yung damdamin natin. At yun ang hindi malalaman ng mga panatiko. Di ba mga kapatid kong Katoliko? Alam naman natin sa puso natin eh. Kahit nakaharapan natin, picture lang ni Mama Mary, sinasamba na ba kagad natin si Mama Mary? Eh yung mga panatiko, pwede tayong pagbintangan at sumasamba tayo daw sa larawan ni Mama Mary. Ang tanong, yung panatiko ba na yon nakikita puso natin? Never nilang makikita yon. Pinagbibintangan tayo. Sabi ika, sabi ano, ikaunang utos. Yun yung sabi nila, no? Ikaunang utos ng Diyos. Huwag kang sasamba sa larawang inanyuan. Oh, Ang tanong, sumasamba ba talaga tayo? O sino ngayon ang nagkakasala? Eh di sila. O, sila naman, lumalabag naman sila sa ano? Sa anong utos ng Diyos? Huwag kang maninirang puri, huwag kang magsasalita ng di katotohanan sa iyong kapwa. Di ba? Paninirang puri yan, pagsasalita ng di katotohanan eh. Sinabi na ng katesismo natin, hindi tayo sumasamba sa rebulto. Sinasabi pa ng puso natin, tayo sumasamba sa tunay na Diyos. Kaya nga mas mainam pa yung mga hindi member sa kulto eh. Nauunawaan yung damdamin nating mga Katoliko. Di ba po? Yun yung mahalaga. Ang Diyos ang huhusga sa atin. Kaya nga, dapat maging maingat tayo eh. Bakit po? Kasi baka bintang tayo ng bintang, yung Diyos na nakakilala sa puso natin. Nalalaman niya nagkakasala pala tayo. Ano ngayon yung reply pa? Basahin natin yung susunod, ano? O sabi naman ngayon ni Trade Otherwise ulit. Kumbaga, nasa perspective and action kasi ng tao yon. Siguro sa sobrang na black propaganda talaga ng MCGI ang Katoliko, kaya iba na ang tingin ng iba sa Catholics. <laughs> O, kita nyo mga kapatid, black propaganda lang pala yan ng MCGI. Black propaganda lang pala nila yan na tayo ay idol worshippers, sumasamba sa rebulto. Kasi wala naman silang mapapakita talagang ebidensya eh sa official teaching ng ating simbahan. Catechism of Catholic Church lang po, yan ang tuturo ko din sa inyo mga kapatid. May magbibintang tayo sumasamba sa rebulto, then magbigay na sila ng matibay na ebidensya sa official teaching natin. Iano nyo kagad, saan mababasa sa teaching namin sumasamba kami sa rebulto? Usap tayo sa aral lang. Huwag kang uhusga sa base sa nakikita ng mata lang. Hindi lahat na nakikita natin totoo eh, mga kapatid eh. Kung meron kang alam, hindi ka pwedeng basta-basta mauto, di ba mga kapatid? O yung peke nga na peking passport, pwede tayong makakita ng kala mo totoong passport, urig. Pero kung alam mo kung anong itsura, alam mo kung ano yung feature, alam mo yung pinagkaiba ng peke sa original na passport, makikita mo kagad, ah, peke ito, di ba, no? Kasi may alam ka eh. Eh yung nakikita lang, chismis lang yun pagka ganun, mga kapatid. O ano pa yung iba pang mga dapat na malaman natin? Sabi dito ni Delicious Image ulit, anyways, for all best fanatics out there, yung mga dating kasamaan sa MCGI, ano? Don't think that I joined just for nothing. I read their catechism and I found out that they aren't worshiping idols. Unlike MCGI and other cult leaders teaching that they are worshiping God. But in reality, they value more their leaders than God. Catholicism can be traced in time of Christ. How about so-called churches? Anyways, I hope we all realize the same. God bless.
Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos, mga kapatid. Isang napakalaking bagay na may isang dating panatiko, dating heretiko, nagbalik loob sa Iglesia Katolika. Na-realize niya na nagkamali siya at nagbalik loob sa Iglesia Katolika. Tumanggap, mga kapatid, ng sakramento ng pakikipagkasundo. At ngayon, yung dating heretiko, ngayon nasa estado na ng grasya na kay Kristo na. Salamat sa Diyos, mga kapatid. Maraming maraming salamat sa Diyos. Kaya po, mga kapatid, tuloy lang po tayo. Tuloy po tayo sa pananalangin. Huwag po tayong mawala ng pag-asa, mga kapatid. At ipanalangin niyo po kami. Ipanalangin niyo po yung ating Santo Papa. Manalangin niyo po yung ating mga obispo, arsobispo, kardinal. Panalangin niyo po yung mga diakono natin, mga madre natin, mga seminaryo natin, si mga seminarista, at isama niyo na rin po kaming mga katekista. Yun po ang pinakamahalaga sa lahat. Alam po natin na hindi masasayang lahat ng effort natin. Ako pong inyong lingkod. Maraming maraming salamat po sa Diyos. Gabriel de Guzman po ng Karunungang Katoliko. Ingatan nawa po tayo ng ating Panginoon.